Good morning, good morning, good morning, Bacolod. Yan. Sa gusto nga mamahaw, tara, updi niyo ko subong nga aga. Makadto kita kay Sir Tupi Rabbit Tree sa Granada. Pwede sila makadtuan sa Charito Heights sa pinakapunta. <laughs> Susundan nyo lang ini nga video kay tultulan ko kamo. I-guide ta kamo kung diin ang iya nga cafe. So, subong nga aga, may ari ko di sang card nga nadaugan ko sang tambay namon sang nagliligad lang, worth of 200 pesos. So, amo ning gamiton ta para magkaon sa iya nga kapihan. Tapos, siyempre, ang pinakapaborito ko, ang rabbit tapa. Yan. So, ito, panoorin nyo ha. Lantawon nyo gid, mga kaberks, ha. Sundan nyo gid ha. Mapadayaw kita anay sa dalan, bla. Tara, lantawa, lantawa, lantawa lang, bla, lantawa lang, bla. <laughs> So, ayan, mga ka-works, ari na kita sa Barangay Granada. Ayan, oh, <laughs> maghahanap-hanap, pangitaon ta ang Charito Heights. Yan. So, sundan nyo lang ini nga video kay tultulan ko kamo. Ha? Tapos, bisitaon nyo man sang gusto nga makaon sang rabbit, mahilig sang rabbit, tanan nga rabbit, kag may pagka-rabbit-rabbiton. <laughs> Tara, makape ta. <laughs> So, ari na kita, guys. Ari na kita sa Sophie Rabbitry diri sa Charito Heights, Granada. So, daw hindi gud. <laughs> Daw sirado subong, Lunes gali, sirado. Ay, tingpalahuway nila gali subong kung Lunes. So, sige lang, masulod na lang ta kag malantaw-lantaw sa iya nga pwesto. Tara, tara, tara. So, amo gini ang iya nga pwesto diri. Isa ka rabbitan araw. May mga payag-payag, puno na sa mga rabbit. Ari si Biyaherong Pobre. <laughs> Aga pa sila gapangape. So, sirado sila subong. Ayan. Kag may nakuha sila nga sawa. Ambot ano plano nila, basi ihawon nila. Ay, ay. Hindi pa yung makaon. <laughs> Ara, ara amo ni iya pwesto, iya nga kitchen, nan. Kag sa di magdugay, nag-abot si Sir Tufi. Kag ginbuksan niya gid ang iya nga kape para sa amon. Kag ari na ang tocino nga rabbit. Yan, oh, rabbit, tocino rabbit. Kag ayan, gilutuan niya gid kami. Dugay-dugay, nag-abot man si Tropa Moto. Ayan, oh, kanami turn. Wow. 150 pesos. So, sa akon nga 200 pesos nga card, may sinsilyo pa ko nga 50. Ara na. Ay, medyo nagutom na gid ko ya. So guys, sa gusto nga magbisita kag magkaon, and damo-damo diya nga putahe. Rabbit lang gid ni ang ila nga gina-serve diri. Ayan, oh. Wow, wow. Ooh, sarap. So, after breakfast and coffee, mga kaberks, nangita naman kami sang amon nga mapabugnawan sa amon mainit nga lawas kay nagkaon ko sang rabbit. <laughs> So, plano naman kami ni Tropa Moto with Truckers and Scam 101, makadto kami sa suba sang Talisay, ang sa ginatawag nga Tunangan. So, yan ha, see you there, mga kaberks. Pam, pam, pam. <laughs> Brum, brum. <laughs> Thank you, Sir Tupi, sa pag-welcome again sa amon. Babos!